So yan guys, at yan, thank you for watching our part 2. Woo! Ay, tayo ay gagala. Side trip tayo after the charity. So yan sila Pops Roland. Tsaka yung kanyang may bahay. Kasama pa rin natin ang ating LRC. Meron pa tayo doon sa likod, hindi ko alam, pero may kasama tayong ibang grupo, no? So side trip tayo. So yan shout out to everyone. Thank you, thank you so much again. Ano eh? Diba? Gumala habang bata. Dahil kapag nakagawa ka na ng bata, hindi ka na makakagala. Aray, si Madam, oh! Kaway-kaway nga, ah! <laughs> Iyan na ate si Madam Merinisa. Talaga naman kung bakbakan eh, bakbak, wala ang palam yan. <laughs> Grabe naman. Ayan, grabe naman makabakbak eh. Kaya naman naman eh. Wala din pakialam sa tulin, ah. Hindi mo maiiwanan din na rin isang aray. So yan, sa totoo lang, hindi man ako nag-iisa na babae sa mga grupo. Dalawa ho kami na rin na lady rider din eh. Ayan ate si Madam Merinisa. Merinisa Solo Rider. Pero kabilang po siya sa Night Riders Club. So tara, samahan niyo kami. She's music! Pasok!
Ay! Pasok. Ay, nanggabok man danay. Kaya tayo man! Bye, pakit nata kami ng bundok! Ay! Giyatay na. May malay ka kung nasaan na kami. <laughs> Pero hindi kita kanina, pagpasok ay Santa Lucia na tayo. Pasok tayo ng Santa Lucia. Ay, naambon! Shish! Oh! Kala, lakas ng ambon. Giyatay na. Meron siguro makakano yung cellphone ko nito. Saka yung camera natin. <laughs> Huh! Eh, paggala-gala man eh, yan eh. Ay! Ah! Saan na mata ko? Nahirap para sa biglaang daang arit. Gawa ng ano. Puro paliko. Ganda ng bahay doon. Ang lamig dito! Grabe naman! Ang ganda ng bahay na yun, oh.
Ah. Oh, hindi ko na yan. Ay. Ah, ang lamig din eh. So, yan, Barangay Kinabuhayan. Ah! Nandiyan na, dito na po tayo sa Barangay Kinabuhayan. Ah, grabe ang lamig. Oh. Ah. Yung ano ko naninigas ah. Naninigas yung kamay ko. Grabe yung lamig dito ah. Sobrang, siguro kasi dami kasi ano, sa paligid na puno, parang nasa Baguio ba? Ang grabe. Naamoy akong gas eh.
Ha?
Wala naman. Diretso lang. May naa. Kaya nga. Kala namin. Hindi, sabi ko, na may naamoy akong gas. Kala ko yung akin naiwan kong bukas. Nagpagasolina kasi ako kanina. Kala ko naiwan kong bukas. <laughs> Oo nga. Oh. Grabe. To Kinabuhayan. To Bangkong. So, nandito tayo.
Grabe mga ang lamig dito. Sarap dito magbahay. <laughs> And so, dito na po tayo, pamahalaang barangay ng Kinabuhayan. So, ayan, kasama pa rin natin ating LRC Club, Night Riders Motorcycle Club. Meron tayong ibang kasamang ano pa dito. So, ayan, kasama sa likod. Si Tatay Ikot, kasama din natin siya ngayon. So, tara, samahan niyo kami sa baba. Sana walang lalakarin. <laughs> So, yung kami naglalakad na eh. Sabi na't may lakarin eh, rin mga aray. Itsura ko ah.
Po, may lakarin.
Ang laki ng aking eye bag. Na Tatay Ikot. <laughs> Tara, pakita namin sa inyo daan. So, yan. Go. Napasubo na naman yata sa lakarin. <laughs>
Live ba yan?
Hindi, kuya. Ano, content. Ah, pasubo naman yata sa lakarin. Eh, wala yatang ano din eh, oh. Walang signal. So, yan po, oh. Hoy! Ala! Ang linaw ng tubig! <laughs> So, yan. So, yan ay nandidini na kami. Ayan, bakas at bukal. Ano? Ha? Bakas daw ni Jesus? Grabe. So, yan, nandito tayo at naku! Pati na mukha ko. Ayan. Ayan, oh. So, yun daw, dun daw sa bato na yun, nandun daw yung bakas ni Jesus. Oh, ayan. Ay. So, yan. Oh.
Ayan. <laughs> Kapag
Hindi kayo nagsama talaga. Ako iniwan niyo naman.
buteng lalakarin na hindi kainaman namang layaw. Uy, kainaman na. Ayan, sila kuya. Ay, oh, ang linaw ng tubig din eh.
Ang galing ang babaw eh.
Oo. Ang babaw, ang linaw ng tubig. Ang lakas ng agos. Ano?
Ang galing.
Ha? Ang ganda ng kulay ng ano.
Saka doon, ma'am, may bukal doon. Ma'am, may bukal kuweba.
Ayan.
Laki. Tatlo.
Yan, tatay ikaw. Tara. Ano, Diyos ko. Ah, may ihian. Ingat po kayo.
Ingat din po.
Oo. Gaw, sige, kabibidyo may madulas pa. <laughs> Kabibidyo nadulas pa nga. La! Huh?
Hey!
Aba, New Year na.
Ay, talaga namang nagpaingay ka patutoy.
Mamay nalaglag yung cellphone mo diyan. Basa.
Yan ay paakyat tayo dito sa taas. Yan. Ikaw kay naman na rin pinagagawa ng mga aray. So, dito tayo sa taas kaya. Baka naulan. Takot-takot, teka lang. <laughs> Teka lang daw.
Ate. Tara, tara. So ito, may papasok siya dito.
Aba, aray mga aray, nakandyan dumaan.
Uy. Uy, anong gina? Uy, ilaw. May ilaw kayo? Uy, ala, ang galing.
Ang dilim. Dapat na may kandila nga. May ilaw ka.
So yun, lumabas na tayo. Ano, mainit sa loob. Mainit sa loob na.
Ang takot ko kanina, may tao na kumibo.
Natatakot nga ako. Bigla itong gumalaw. Putay na, kala ko estatwa. <laughs> Kala ko estatwa. Biglang kumilos. Tara na doon. Pahirapan tayo ngayon pagbaba. Kung paano tayo liliban doon. Yan ay tayo bababa na. Let's go. Ara na, sinasabi. Kuya. Kuya, mauna ka na. <laughs> Baka maitulak pa ako. <laughs> Ikaw. Kasi maliban tayo sa kabila. <laughs> Hindi ko na. Tatay, ikot, mauna ka. <laughs> And so yun, guys. Wala ako kuyang dalang sticker eh. So yan, nakapakit na po tayo. Wala tayong dalang tubig. Yung mga kasama natin na nandun. So, hindi ko alam kung pasan ulit kami. Katapos lang po namin kumain. Yan, basura mo, dala mo. So yan. Grabe, nakaka-amaze yung ganda ng lugar, yung ganda ng tubig. Sobrang lamig. So tara, samahan niyo ko. Akit na tayo sa taas. And then, hanap tayo na mabibili ng tubig kasi kumain kami, nakalimutan namin yung tubig. <laughs> So, yung hingal ni Mio, halata niyo na naman po. <laughs>